Yes man, mayong adlaw sa ato ang tanan, no? For today's video, mga kois, pakita na ko sa inyo ha kung paano magluto og kanon sa dako nga kalaha. Ang tawag ani sa mga Cebuano sa amoa is buyok, magbuyok og kanon. Same process lang ni siya og kanang magluto kag bugas mais, ingani pud ang process. So first is magpabukal ta og tubig sa kalaha. So pag mabukal na ang tubig, pwede na nato ibutang ang ato ang bugas. Ibutang nato ang bugas sa hinay-hinay lang siya og amat-amat, dili nato biglaon tanan. Kani, mga koys, ingani nga proseso is makita lang jud nimo ni sa mga probinsya gud nga naay mga handaan og naay mga luto-luto o ingani jud ang pagluto sa kanon. So pag human nato butang sa mga bugas, mga koys, kurawon nato ni siya, hinay-hinay lang ang kuraw. So amat-amat na ni, pero ang kalayo nato dapat steady pod siya, dili kayo kusog ug dili pod kayo hinay. So pag medyo na alsa-alsa na ang bugas, mga koys, pwede na na siya takluban. Pwede na na siya takluban og kaning kuan kani bani sa saging. Tapos ang kalayo ana medyo palungan na, pero naapay mga baga-baga ana nga gamay-gamay nga kalayo. So bali takluban ni siya bani sa saging, mga duha ka layer ni, mga koys. So pagkahuman na, napabayaan na na siya sa may baga, o goods na, luto ng ato ang kanon. Luto ng ato ang buyok, mga koys, o di ba? Ana na dira.